Hello guys! Welcome to my vlog! And for today's video ay hindi muna paggala ang ating gagawin kasi kung mapapansin nyo, ilang araw na akong walang vlog kasi team bahay tayo ng ilang araw. So ngayon, ang gagawin natin na experiment, or should I say prank? Oh, hindi naman siya prank. Siguro experiment. Prank or experiment? Okay, sige, maalin. Prank experiment na lang ang itawag natin. So, tara!
You can see 1,000 mahigit yung nag-view nitong My Day ko and may nag-message pa sa akin na baka daw ako'y maahasan doon. Ay hindi naman ako iyaw, ay kay naman!
Hey! So, ayun na nga guys. Ang ginawa nating prank or experiment or maalin, kung bahala kayo kung anong gusto nyo itawag doon, ay ang pagmamay day or story ng picture ni Miss Miles Ocampo. And akala nila ako yun. Akala nyo ba talaga ako yun o ini-eme nyo lang ako? <laughs> So, ayun. Ay, grabe. Miles Ocampo yun, girl. Miles Ocampo. Dito lang tayo, dito lang, dito lang. So, kung tatanungin nyo naman ako kung bakit ko naman ginawa tong prank or experiment na to. Eh, kasi naman, girl, kahit saan ako makarating, maraming nagsasabi. Kahawig ko daw ho si Miles Ocampo. Ay siya. Ay sino hindi maniniwala, artista iyon. Ay sino ko naman ho tayo? Ay siya. Ay sino hindi maniniwala? Ay kahit saan ho makarating, ay miski pag ako'y napunta sa Maynila, ay laging puna nila ay may pagka Miles Ocampo daw ho ako. Ay tunay baga ho. Ay siya, bahala kayo. Kayo na ho ang humusga. <laughs> Ay alam nyo gaho, miski nung ako'y napadaan sa terminal ng SM sa Lipa, nung ako'y pauwi na galing SM, ay bumili lang naman ako ng lollipop. Ay sabi ng magtitinda eh, tingin baga sa akin ah. Sabi sa akin eh. Ay siya, akala ko kayo si Miles Ocampo. <laughs> Sarap sa ears. Pero siguro binobola lang ako ni ate. Ana. <laughs> Ay pagpasensyahan nyo na ho kung ako'y nakadastar lang at gulo-gulo ang aking buhok. Ay talagang pag ako'y nasa bahay, garna lang kagagaya ka. <laughs> Ay siya komportable eh. Yeah. Ano ho, kayo nang bahalang humusga. Bye-bye! See you in my next vlog!